Puspusan naman ang paghahatid ng tulong ng pamahalaan sa mga naapektuhan ng bagyong Julian. Ilang landslide rin ang naitala sa Dominican Hill, Baguio City dahil sa bagyo. Ang detalye sa report ni Janice Dennis.
Sa kasagsagan ng bagyong Julian, gumuho ang lupa sa bahagi ng Diplomat Road sa Barangay Dominican Mirador, Baguio City. Apat na struktura ang apektado sa pagguho ng lupa, kabilang ang isang transient house. Labing walong taon ng caretaker si Jessica sa transient house pero ngayon lang nagka-landslide sa lugar. Buti na lamang at wala ang kanilang bisita nang maganap ang insidente.
Kahapon kasi nung isang gabi, magdamag siya na umulan. Tapos yung bandang umaga, parang napapansin ko yung lupa, parang mayroong umaalog. three fifty bago mag four o'clock, biglang naghiwalay na yung wall namin.
Ang itinuturong dahilan ng insidente ang paghuhukay umano sa lugar kaya natabunan ng drainage.
Meron kasi yung ginagawa, ma'am, doon sa baba ng building na yon na construction. So siguro nung hindi nila na tansya siguro na malakas yung darating na bagyo, according sa ano naman short na investigation kahapon, eh doon nung ginalaw yata yun, doon na nag-start.
Samantala, apektado ng bagyong Julian ang eighty-one barangay sa Abra, Baguio City, Benguet, Ifugao at Mountain Province. Mahigit siyam na libong pamilya ang apektado na binubuo ng halos thirty-two thousand individuals. Dalawang bahay ang totally damaged habang tatlo naman ang partially damaged sa Cordillera. Naghatid na ang D S W D at mga L G U ng agarang tulong sa mga nasalanta. Ayon naman sa D P W H, passable na ang lahat ng national roads at bridge sa Abra, Ifugao at Baguio City. Pero may ilang road section naman sa Apayao, Benguet, Mountain Province at Kalinga na hindi pa madaanan dahil sa insidente ng pagguho ng lupa. Nagsasagawa na ng clearing operations ang tauhan ng ahensya sa mga apektadong kalsada. Sa Barangay Dipilat, Vintar, Ilocos Norte, hindi na madaanan ang tulay matapos mag-collapse dahil sa malakas na agos ng tubig. Nagsagawa naman ng rescue operations ang mga miyembro ng Ilocos Norte Police Provincial Office, Bureau of Fire Protection at Local Rescue Group sa mga residente na apektado ng baha at malakas na pag-ulan sa Laoag City, Batac City, Paoay at iba pang lugar sa lalawigan. Bilang tugon sa mga nasalanta ng bagyo, pinangunahan ni Governor Matthew Marcos Manotoc ang pamimigay ng relief packs sa iba't ibang evacuation centers. Nagpadala na ang D S W D ng karagdagang family food packs sa mga lokal na pamahalaan sa Ilocos Region na agad namang ipinamahagi sa mga pamilyang naapektuhan ng bagyo. Janice Dennis para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.